Ayon sa Biblia, ang marka ng halimaw ay isang marka na puwersahang ilalagay sa mga tao sa panahon ng katapusan ng mundo. At sa panahong ito, sinasabi sa Revelation chapter thirteen na magkakaroon ng dalawang kilalang tao na mamamahala sa huling pamahalaan ng mundo. At ang mga taong iyon ay ang halimaw ng dagat, na kilala rin bilang Antikristo at halimaw ng lupa, na kilala rin bilang huwad na propeta. At bago bumalik si Jesus sa lupa sa ikalawang pagkakataon, pipilitin ng huwad na propeta ang mga tao na tanggapin ang markang ito ng halimaw. At dahil ang paksang ito ay nagdulot ng pag-aalala o pagkalito para sa mga Kristiyano, narito ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa marka na mangyayari. Ito ay upang ang lahat ay magkaroon ng kamalayan tungkol dito. Unang katotohanan, ang marka ng halimaw ay hindi six six six. Ngunit kinakalkula nito ang six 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 sa Revelation chapter thirteen verse eighteen. Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao, at ang kaniyang bilang ay anim na raan at anim na put anim. Sa talatang ito, sinasabi sa atin ni Juan na ang marka ng halimaw ay umabot sa anim na raan at anim na put anim. At ang dahilan kung bakit ito ay mahalaga ay dahil nakikita natin sa mga larawan sa mga horror movies at ang mga demonyong ito na sinapian, lahat ng tao ay may numerong anim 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 sa kanilang mga noo. At ang ideya ng six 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 ay nagmula sa talatang ito at sa aklat ng Revelasyon na siyang huling aklat sa Biblia. Ang dahilan kung bakit ang six ay isang makabuluhang bilang ay dahil ito ay karaniwang kilala bilang numero ng tao, samantalang ang pito ay kilala bilang numero ng completion. Nilikha ang mga tao sa ika-anim na araw at sa ikapitong araw nagpahinga ang Diyos at nilayon ang tao na magpahinga at alalahanin siya. Kaya't itong six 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 na ito ay naghahatid ng ideyang ito ng tao na walang pangangailangan sa Diyos. Kaya pagdating sa markang ito ng halimaw, hindi tiyak ng mga Kristiyano kung ano ang magiging hitsura nito. Ang ilang mga tao ay iniisip na ito ay maaaring isang barcode. At sa direksyon na ating tinatahak sa teknolohiya, pakiramdam ko ang marka ay maaaring isang chip implantation. Pero hindi natin alam. Gayunpaman, ang mahalaga ay malaman na ang marka ay kalkulasyon na anim anim anim. Kaya't kung iisipin, ang pisikal na itsura ng marka ay nakasalalay lamang sa haka-haka. At habang ang markang ito ay tila hindi mahalaga, ito ay lubhang mapanganib. Kaya't bigyang pansin ang pangalawang katotohanan, ang marka ng halimaw ay isang kasalanang hindi mapapatawad. Revelation chapter fourteen verses nine to ten.
At ang ibang anghel, ang pangatlo, ay sumunod sa kanila, na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sino man ay sumasamba sa hayop at sa kaniyang larawan, at tumatanggap ng tanda sa kaniyang noo o sa kaniyang kamay, ay iinom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos, na nahahandang walang halo sa inuman ng kaniyang kagalitan. At siya'y pahihirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. Sa talatang ito, nakita ni Juan ang isang anghel na nakikipag-usap sa mga tao at sinasabi niya kung sino man ang sumasamba sa hayop o sa Antikristo at tumanggap ng markang ito sa kanilang noo o kamay, titiisin nila ang puot ng Diyos at pahihirapan ng apoy sa harapan ng Diyos at ng kanyang mga anghel. Kaya't mangyaring maunawaan ang kalubhaan ng talatang ito. Ang mga taong tumanggap ng markang ito ay tatanggap ng puot ng Diyos. At ang puot na ito ay nadarama sa lawa ng apoy na siyang pangalawa at huling kamatayan. Kung tatanungin mo na kung sakali ang isang tao ay nakakuha ng markang ito sa kanilang kamay ngunit pinutol nila ang kanilang kamay, eh maliligtas pa kaya sila? At ang sagot ay hindi, dahil sinasabi ng talatang ito na ang sino mang tumanggap ng marka ay dadaan sa puot ng Diyos at ang kabuuan ng puot ng Diyos ay kamatayan sa lawa ng apoy. Kaya't kapag dumating ang oras sa hinaharap na matatakan ka ng marka na nagbibigay ng katapatan sa isang magiging pinuno, dapat itong iwasan ng mga tao sa kahit anong paraan. At ito ay magiging mahirap o imposibleng iwasan. At makikita mo kung bakit. Sa pangatlong katunayan, ang marka ng halimaw ay ipipilit sa mga tao. Revelation chapter thirteen, verse fifteen to seventeen. At siya'y pinagkaloobang makapagbigay ng hininga sa larawan ng hayop upang ang larawan ng hayop ay makapangusap at maipapatay naman ang lahat ng hindi sumasamba sa larawan ng hayop. At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo, at nang huwag makabili o makapagbili ang sinuman, kundi siyang mayroong tanda, sa makatuwid ay ng pangalan ng hayop o bilang ng kaniyang pangalan. Sa talatang ito, sinabi sa atin ni Juan na ang hayop ng lupa o ang huwad na propeta ay binigyan ng kapangyarihan na magbigay ng hininga o anyong buhay sa isang partikular na imahe. Upang bigyan ka ng ilang konteksto, hinuhulaan ng Biblia na magkakaroon ng pagtatangkang pagpatay sa Antikristo at marami ang maniniwala na patay na siya. At makikita natin ito sa Revelation chapter thirteen verse three and fourteen. Ngunit sa kabila ng nakamamatay na sugat na ito na ibinigay sa Antikristo, ang bulaang propeta ay hahantong sa kanyang paghinga at pagsasalita.
At ang hiningang ito na ibinibigay ng bulaang propeta ay hindi ibibigay sa hayop, kundi sa larawan ng hayop. At pagkatapos ay pipilitin ng huwad na propeta ang mga tao na sumamba at yumukod sa larawan ng hayop, at pagkatapos ay pipilitin niyang tanggapin ang kanyang marka. At ang ayaw ay papatayin at walang sino man ang magiging exempted sa pagkuha nito. Sinasabi dito na lahat, maliit man o dakila, mayaman o mahirap o malaya o alipin, lahat ay mapipilitang tumanggap ng marka, alinman sa kanilang kanang kamay o sa kanilang noo, at ang hindi magkaroon ng marka sa mahabang panahon ay magiging mahirap dahil sinasabi nito na ang mga taong hindi nakakakuha nito ay hindi makakabili o makakapagbenta ng anuman. Kaya't isang mabigat na desisyon ang pagkuha ng marka na maaari kang magkaroon ng kakayahang bumili ng pagkain at tubig at mabuhay ng matiwasay, o hindi kunin ang marka na humahantong sa atin sa ikaapat na katotohanan. Ang marka ng halimaw ay magdudulot ng pag-uusig sa mga hindi nakakakuha nito. Revelation chapter twenty verse four. At nakakita ako ng mga luklukan at may mga nagsisiluklok sa mga ito, sila'y pinagkalooban ng paghatol. At nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos, at ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kaniyang larawan man, at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay, at sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Sa talatang ito, inilarawan ni Juan ang kanyang nakikita, at nakita niya ang mga kaluluwa ng mga taong pinugutan ng ulo dahil sa pagpapatotoo tungkol kay Jesus at dahil sa hindi pagsamba sa halimaw sa kanyang imahe, at dahil sa hindi pagkuha ng kanyang marka sa kanilang mga noo o mga kamay. Nalaman natin ang kapalaran ng mga tumatangging makuha ang marka ng halimaw at ang pagpugot nito. Ang Antikristo at ang huwad na propeta ay maghahatid ng napakalinaw na mensahe ng pinilit nila ang markang ito sa mga tao. At ito ay alinman sa pagsamba sa kanila at mabuhay o sambahin si Jesus at mamatay. At habang ito ay tila madilim, tayo bilang mga Kristiyano ay kailangang makita ang kumpletong larawan. Para sa mga pipiliing makuha ang marka ng halimaw, mabubuhay sila sa loob ng ilang panahon. Ngunit tulad ng natutunan natin, ang marka ng halimaw ay isang hindi mapapatawad na kasalanan at ang mga makakatanggap nito ay mapapahamak sa buong kawalang hanggan at dadalhin nila ang puot ng Diyos at walang hanggang apoy. At sa mga hindi nakakuha ng marka, oo, mamamatay sila at mamamatay sila sa pagpugot ng ulo. Ngunit ang sakit ay magwawakas at sila ay mabubuhay kasama ng Diyos magpakailanman pagkatapos nito.
Kaya sa madaling salita, ang mga tao sa panahong ito ay dapat piliin kung sasambahin ang hayop at mabuhay ng kaunti, at sa huli ay tiisin ang puot ng Diyos sa walang hanggang apoy o sambahin ang Diyos at maranasan ang sakit sa isang sandali, at mamuhay kasama si Jesus sa langit magpakailanman. At alam kong nakakatakot ito para sa mga Kristiyano na hindi pa natuto tungkol sa paksang ito. Kaya kung sakaling matakot o mabalisa ka tungkol dito, tandaan ang ikalimang katotohanan, ang marka ng halimaw ay hindi dapat katakutan. Revelation chapter twenty-one verses three to four. At narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa langit na nagsasabi, "Narito, ang tabernakulo ng Diyos ay kasama ng mga tao at siya ay mananahan sa kanila at sila ay magiging kanyang mga tao. Ang Diyos mismo ay makakasama nila at naroroon. Papahirin ng Diyos at ng Diyos ang bawat luha sa kanilang mga mata. Hindi na magkakaroon ng kamatayan o kalungkutan o pagtangis. Hindi na magkakaroon ng sakit sapagkat ang mga dating bagay ay lumipas na." Sa talatang ito, binanggit ni Juan ang tungkol sa katapusan ng kapanahunan. At tandaan na ito ay Revelation chapter twenty-one at ang huling kabanata ng Biblia ay ang Revelation chapter twenty-two na siyang susunod na kabanata. At sinabi ni Juan na kapag nasabi at nagawa na ang lahat, sasamahan ng Diyos ang kanyang mga tao at papasok siya sa isang bagong mundo kung saan wala ng kamatayan, dalamhati, pag-iyak o sakit. At kung tatanungin mo kung ang kasalanan ay maibabalik pa ba sa perpektong mundong ito at magkakaroon ulit ng isa pang Adan at Eva at ang pag-ikot ng kasalanan ay mauulit lang. At ang sagot ay hindi, dahil sinasabi ng Diyos na hindi na magkakaroon ng kamatayan, sakit o pag-iyak. At ang hinaharap na ito ang kailangan nating tingnan bilang mga Kristiyano. Sinasabi sa atin sa Filipos ikatlo, talata dalawampu na bilang mga mananampalataya, ang ating pagkamamamayan ay nasa langit, na ang ibig sabihin ay ang langit ay ating tahanan. At pakisuyong unawain na habang ang kahihinatnan ng hindi pagkuha ng marka ay nakakatakot, alamin na kailangan mo pa ring harapin ang kamatayan sa huli. Alam ko na maraming mga Kristiyano ang naniniwala na ang mga mananampalataya ay aagawin bago ito mangyari. At naiintindihan ko na isang posibilidad iyon. At sana totoo iyon. Kasabay nito, hindi nito binabago ang katotohanan na ang mga Kristiyano ay naroroon sa panahong ito at ang mga mananampalataya na iyon ay kailangang tandaan na ang kanilang tahanan ay nasa langit at ang kanilang layunin sa panahong ito ay kailangang iligtas ang pinakamaraming tao hangga't maaari at sabihin sa mga tao ang tungkol kay Jesus bago pa maging huli ang lahat. At huwag isipin na ang marka ng halimaw ay palaging magiging mabuti sa mga nakakakuha nito. Dahil ayon sa ika-anim na katotohanan, ang marka ng halimaw ay magdudulot ng mas malaking pinsala sa mga makakakuha nito.
Revelation chapter sixteen verse two. At humayo ang una at ibinuhos ang kaniyang mangkok sa lupa at naging sugat na masama at mabigat sa mga taong may tanda ng hayop na yaon at nangagsisamba sa kaniyang larawan. Sa talatang ito nakita ni Juan ang mga paghatol na ito na dumating sa tao. At dumating sila sa anyo ng mga mangkok na ito na ibinubuhos. At ang unang mangkok ay nagiging sanhi sa mga taong nakakuha ng markang ito ng halimaw na magkaroon ng mga sugat na ito sa buong katawan nila. Kaya narito ang timeline ng kung ano ang mangyayari. Sa panahon ng katapusan, magkakaroon ng dalawang makapangyarihang pinuno, ang Antikristo at ang huwad na propeta, at pipilitin nila ang mga tao na sambahin ang halimaw at makuha ang markang ito. At para sa mga hindi nakakuha ng markang ito, sistematikong papatayin nila. Kaya't ang mundo sa puntong ito ay maaaring wala ng sinumang Kristiyano dahil ang namumunong gobyerno ay lilipulin silang lahat. O mas kaunti na ang mga Kristiyano at sila ay nagtatago na. At ang Diyos sa pamamagitan ng pitong mangkok na paghatol na ito ay magpapakawala ng kanyang galit sa mga taong may pananagutan sa pagpatay sa kanyang mga tao. At magkakaroon ng mga sugat at ang dagat, mga ilog at ang lahat ng anyong tubig ay magiging dugo at magkakaroon ng matinding init, hindi kapani-paniwalang kadiliman at isang malakas na lindol at graniso. At kapag nakumpleto na ang pitong paghatol na ito, doon na babalik si Jesus. At maaari mong basahin ang higit patungkol sa mga kaganapang ito sa Apokalipsis Kabanata labing-anim hanggang dalawampu. Kaya't yan lang ang aking masasabi, huwag isipin na ang mga taong nakakuha ng marka ng halimaw ay magkakaroon ng lahat ng kanyang ikakabuti. Dahil kapag ang mga Kristiyano ay nawala sa mundo, ang Diyos ay hindi magkakaroon ng anumang dahilan upang magbigay ng anumang awa at ilalabas niya ang kanyang galit. Kaya gaya ng nakikita mo, ang marka ng halimaw ay isang mabigat na paksa. At narinig ko ang mga alalahanin ng maraming mga Kristiyano na nagsasabi na ang ilang mga bakuna o barcode ay ang marka ng halimaw at ito ay hindi tama. Kaya't bigyang pansin ang ikapitong katotohanan. Magiging malinaw ang marka ng halimaw. Revelation chapter fourteen verse nine to ten. Pagkatapos ay sumunod sa kanila ang ikatlong anghel na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sino man ay sumasamba sa halimaw at sa kaniyang larawan at tumanggap ng kaniyang tanda sa kaniyang noo o sa kaniyang kamay, siya rin ay iinom ng alak ng poot ng Diyos. Alam ko na napag-usapan natin ang talatang ito kanina. Ngunit ang gusto kong makita mo dito ay ang isang anghel na may malakas na tinig ay nagsasabi, kung sino man ang sasamba sa halimaw na ito at makarating sa kanyang marka, iinumin niya ang alak ng poot ng Diyos.
Napakalinaw ang tungkol sa kahihinatnan ng pagkuha ng marka. Kaya tandaan na kapag ang markang ito ay ipinag-utos at inilabas, ang isang kapansin-pansing katotohanan na maaari mong matukoy ang markang ito sa anumang iba pang uri ng marka ay ang parusang kamatayan. Kaya't kung hindi ka pinugutan ng ulo dahil sa hindi pagkuha ng marka, hindi ito ang marka. Gayunpaman, ang nakita kong kawili-wili ay ang pag-abot natin sa edad na ang markang ito ay maging posible at magpaginhawa sa mga tao. Noong twenty twenty, habang nangyayari ang COVID, maraming negosyo ang tumatanggi sa serbisyo kung walang vaccination card o kung ang mga tao ay walang mask. At anuman ang iyong mga paniniwala hinggil sa mga isyong ito, ang gusto kong i-highlight ay ang katotohanang nagkaroon ng pagtanggi sa serbisyo kung hindi sumunod ang mga tao. Higit pa rito, nagsisimula na tayong mamuhay sa isang lipunang walang cash. Marami sa atin ang nagtap lang sa ating mga credit card sa screen at agad na nababayaran ang mga bagay. Kaya't hindi malayong isipin na ang teknolohiya ay papabor sa atin sa pamamagitan ng pagtap ng kamay o facial recognition na kung iisipin ay ginagamit na natin. Hindi ba't ito ay perpektong teknolohiya para gamitin laban sa pagnanakaw ng pagkakakilanlan? Pakiramdam ko ay dinadala tayo sa isang panahon na magkakaroon ng kahulugan ang markang ito. At kung ganun nga, tayo bilang mananampalataya ay kailangang mangaral at maging handa sa pagbabalik ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo. Okay, kaya ano ang dapat mong malaman tungkol sa marka ng halimaw? Tandaan na ang marka ng halimaw ay hindi six six six. Kinakalkula nito sa six hundred sixty-six na ito ay isang hindi mapapatawad na kasalanan, na ito ay ipipilit sa mga tao, na ito ay magdudulot ng pag-uusig sa mga hindi nakakakuha nito, na hindi ito dapat katakutan, na ito ay magdulot ng mas malaking pinsala sa mga nakakuha nito, at na ito ay magiging malinaw. At bilang pangwakas na salita, subukang huwag maglagay ng labis na pagtuon sa marka ng halimaw. Ang markang ito ay kabaligtaran ng banal na espiritu, at ang marka ng halimaw ay paraan lamang ni Satanas upang angkinin ang kaluluwa ng mga tao. Kaya bilang mga mananampalataya, naway bigyan natin ng higit na pansin ang banal na espiritu at magpasalamat sa naninirahan sa atin at nagmamarka sa atin para sa kaligtasan. At anuman ang kahihinatnan ng hindi pagkuha ng marka, hindi ito maihahambing sa kaluwalhatian at buhay na walang hanggan na naghihintay sa mga anak ng Diyos. Kaya ingatan mo ito sa iyong puso at laging tandaan na mahal ka ni Jesus.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam sa misteryong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, conspiracy, at mga hiwagang hindi pa nalulutas, mag-subscribe na sa Pinoy Myth at i-click ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. May mga teorya o kwentong gusto mong talakayin natin? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at huwag matakot sa hindi pa natin nalalaman. Kita-kits sa susunod na misteryo.